Ayan, mag-walking-walking kami dito sa tabing dagat, guys, dito sa baba ng bahay. Ayan, mag-walking-walking kami. Kape! <laughs> Ayan. Kape na doon kay Lue. Dito kami sa tabing dagat. Ayan.
Ha?
Kaya ayoko ng Lucena. So, ayan guys. Mag-walking-walking kami. Kuya, lagay mo yung tsinelas mo dito. Ganito siya guys kapag umaga. Malapit lang yun sa amin guys. Doon sa amin sa taas. Tapos dito may tabing dagat guys. So ayan. Mag-ano tayo, mag-walking-walking. Asan na si Ichos? Dito. Walking, ayan. Ayan, maganda yung view guys. Kita nyo. So si Kuya. Dito tayo mag-walking, walking. Ow! <laughs> Ayan oh, maganda rin siya massage sa paa guys. Ha? Dito Kuya Troy! Ayan, mag-walking, walking. Massage, massage yan sa paa guys. Maganda yan sa paa. Massage, massage. Ha? Mamangka tayo? Mabigat. Ayan guys, oh. Ang ganda ng ano, oh, umaga. Andun na si Kuya. Ito yan, dito yan sa Camantaya. Ayan. Ayan siya. Ano yan?
Pundo, buya.
Tapos, ayan siya. Massage, alisin mo yung tsinelas mo nga. So, ayan. Ate siya, so massage ang paa. Chichit. Andun na si Kuya. Ayan siya. Walking, walking in the morning. Maganda yan sa paa. Massage. Massage, massage. Ganyan siya, guys. Ayan. Dito lang yan sa tapat ng aming bahay. So, ayan. Sunshine. Kapag ano yung malayo yung ano, no? Ano ang tawag doon?
High tide.
High tide. Ito low tide. Diba? Low tide?
Medyo lang, medyo low tide.
Medyo low tide. So, ayan siya guys. Low tide.
Mga boat, pangingisda. So, ayun lang siya. Tapos, meron tayong kape. Chichon. Ah, 'di ba? May black coffee tayo. Ayan. Oh, habang naglalakad, black coffee. Coffee sa umaga with the dagat-dagat. Charot. <laughs> Dagat-dagat. So, ayan siya. O, 'di ba? With coffee. Oh.